Yun nga mga lods, no? Uh, shoutout ulit sa mga naka-standby pa din sa vlog natin. Ang kwento kasi kagabi, nag-iihaw kami ng pabo. Dumating yung mga katutubong Aeta. So, na-curious lang ako kasi um, gusto kong pakita sa kanila yung napuntahan namin. Siyempre, yung mga Aeta, sila yung mas batikan na umakyat dun sa bundok. Siyempre, di ba, dun sa, yan, akyat ilang beses na lang umaakyat yan sa Mount Malasimbo na yan. Um, yan, sabi nga nung isang katutubo, di ba, na meron daw diyang mga iba't ibang klase ng bato or mga rock formation. So, nung kagabi, pinakita ko yung video namin dun sa napuntahan namin na falls. Um, hindi ko na alam kung anong bundok yun eh. Basta kung tawagin yun ng mga katutubo, hulugan ng mga kaluluwa. Kasi nga, libingan daw yun ng mga katutubo. Okay naman, wala namang problema. Pero, nagulat lang ako nung nagkukwentuhan na sila about ghost stories sa bundok, no? Yung mga nagpapakita, yung mga nanggagaya ng muka, yung mga sinasabi nilang mga tumatakbong kabayong walang ulo, no? Siyempre nakakatakot. <laughs> Ang nangyari nga, no, nung tinatry ko nang i-upload yung video, inedit ko lang siya, nag-insert lang ako ng konting mga clips nga dun sa video na uh, ginawa ko nung nagpunta kami dun sa falls, no, sa, sa hulugan ng mga kaluluwa. Nung sinusubukan ko na i-export yung video, sira lahat. Tataka naman ako, ang ganda naman ng kuha ko. Lahat naman, pati yung buko na yung ginawa kong video na nanguha kami ng buko, okay naman lahat eh. Nagtataka lang ako, ba't yung tungkol lang dun sa video na yun sa bundok, dun nga sa falls, sa hulugan ng mga kaluluwa, nung topic namin, tsaka yung mga ghost stories. Basta ang daming nangyari kagabi, dun ako nagtataka. Parang ayaw, ayaw pumayag na ma-upload ko yung video. Masyado kasi maselan. Kasi kagabi totoo, kahit medyo sumasyat kami. Kasi masarap kakwentuhan yung mga Aeta eh, itong mga binatilyo. Kasi itong mga Aeta na to, uh, dito na rin sa lumaki sa tropa natin. So maliliit pa lang sila, parang naging kababata nila. Tapos siyempre, sila-sila magkakasama sa bundok. Pag nangunguha sila ng mga puso ng saging, or kumukuha sila ng mga kalakal dito, siyempre, yung mga punong kahoy, di ba? Mga bungang kahoy. Uh, sila-sila yung nagkita-kita. So pag mga may hinahunting silang mga ibon or mga mga baboy ramo, di ba? So, parang naging tropa-tropa na nila, di ba? Yung kainuman nga namin ngayon, no? Actually ako hindi masyadong uminom eh. Kasi masarap sila magkwento. Totoo kasi yun. Kasi yung naranasan nila, yun yung totoo. Yun yung napuntahan nila, yung nakita nila, totoo yun. So, ako naman kasi hindi ako mahilig maniwala sa ano, pero kagabi, nagulat lang ako ba't ganun <laughs> nangyari. <laughs> Di ba? Parang sabi ko, ano nangyari sa video ko? Nasira siya eh, di ba? Ayun, so mga lods, ah, uh, paano ba maganda gawin? Um, Siguro possible ano, uh, tutok lang siguro sa channel. Uh, upload ko dito pag natuloy kami dun sa Mount Kendal. Tsaka dito. Kasi matagal na to eh, matagal ko na gusto akyatin to eh. <laughs> Kaya lang sobrang tarik niyan mga lods. Sobra. Pero pag dito sa malapit, pag nakita mo siya, iba eh, iba yung dating sa'yo. Parang manggigigil ka na parang may nangaakit na puntahan mo siya. <laughs> Hindi ko alam mga lods ha, pero kanya-kanya tayo ng pananaw eh. Ako kasi talagang gala ako, umaakit talaga ako ng bundok, no. Tingnan natin, wala namang masama eh. Subukan natin, may mga kasama na tayong katutubo, hindi naman tayo pababayaan ng mga yan, di ba? So muli mga lods, uh, balik na ako dun sa mga tropa, no. Pinakita ko lang kasi yung view ng ito, ng Mount Malasembo na tinatawag nila. Iba-iba kasi siya ng shape mga idol. Pag nagpunta ka ng highway or expressway, iba yung view niya, iba yung shape niya. Pero yung sinasabi nila, pag nasa Mount Kendal ka daw, sa kabila, yung Mala Malasembo na to, Mount Malasembo na to, iba daw yung iba daw yung korte, talagang tulis. Para siyang nakabaliktad na apa. Diba? So, tingnan natin. Diba? Kaya ako nga ginawa tong video na to. Actually, marami pa akong ginawang mga video mga lods, no. Hindi ko lang siya mai-cut kasi sobrang haba. Hindi pa ako marunong mag-cut nun eh. Hindi pa ako marunong mag-edit that time. Parang nung nag-umpisa ako mag-vlog kasi, yung mga kuha ko portrait pa, hindi pa naka-landscape, di ba? Kaya nag-a-adjust pa ako, parang inaayos ko pa siya. Pero kung kukumpit ko lahat ng mga video na nagawa ko, sobrang dami na ginawa namin. Nagluto kami sa bundok. Hindi ko pa na-upload yun mga lods eh. Pero this time siguro sana, di ba? Pagbigyan tayo. So tara mga idol, balik na ako doon. Kwentuhan na tayo ulit.